Mga kalalamove, no, naputol tayo kanina. So balak ko lang naman sana mga kalalamove na <laughs> maglalamove ngayong araw na to. Pero hindi ko balak na pumunta dito. <laughs> Ano? Tignan mo, wala nga lang booking dito eh. Yan. Paakyat pa ko dyan. Pabalik ng Manila. Yung pinick up ko galing sa Novaliches, 267 lang, no? 267. Yan mga kalalamove. Hindi na to Lalamove, Lalamove na. Isipin mo yan, no? Galing ako Novaliches. Nakarating ako dito sa Cardona, Rizal. Yan, tingnan nyo naman. Mamaya, dadaan pa ako dyan sa bundok na yan. Yan. Dadaan pa ako dyan. Pabalik ng Maynila. Grabe, hindi ko na-expect na ganito pa kalayo. Ano? Dito na ako sa bundok. Dinadaanan ko kanina, puro na puno ng kahoy eh. Yan. Kita nyo naman, oh. Ano? Pabalik pa ako ng Maynila. Grabe to. Grabe. Tapos ang mura pa. Yung bayad ng pinagdeliveran ko, 267 lang. Mga kalalamove, no, naputol tayo kanina. So balak ko lang naman sana mga kalalamove na <laughs> maglalamove ngayong araw na to. Pero hindi ko balak na pumunta dito. <laughs> Ano? Tignan mo, wala nga lang booking dito eh. Yan. Paakyat pa ko dyan. Pabalik ng Maynila. Yung pinick up ko galing sa Novaliches, 267 lang, no? 267 ang bayad. Hindi ko na-expect na ganito pala madatnan ko dito. At nandito na ako sa tuktok ng bundok. <laughs> Ano ba pick upin mo dito? Dito sa kabilang side, yan, may bahay dito. Yan. Yan. So, ngayon pauwi pa ako ng Manila, no? Quezon City. So, may gagawin pa rin, may gagawin din ako doon. So, muna. Parang lugi ako sa biyahe ko. 267 lang. Papunta dito. Mahigit isang oras ang biyahe ko. Ayan.
Ano? Ay, nako. Yung Lalamove talaga. Sobrang mura mo naman maningil, Lalamove. Kawawa yung rider mo, ginagawa mong lalamog. Ay, nako. Okay sana nasa 300 plus, no? Medyo okay. Okay, okay sana. Ito, 267 lang. Ang layo. Ano? Pagbalik nito, wala ka pang booking makuha nito. Grabe.